So what's up, mga ka-idol, no? Muling nagbabalik, Kabuang Vlog. At siyempre, hinahanda ko ng aking pamain. Yan po, yung pang lawig ng pusit kung tawagin sa amin guys, tsaka bulating buhangin. At siyempre guys, dito na tayo sa aming spot. Dito, nagsasagwa na kami. Bali, tatlo kaming nagsagwan guys. Pasupport naman tayo yung isa guys, si ano, Buhay Pangingisda yung ano yan, channel. Ayan o, naglalaglag na kami guys. At syempre, ako naman, ito, ihanda ko na rin ang aking pamain yan guys. Panoorin nyo guys hanggang matapos yung video para masundan yung aming kung paano manghuli ng isda at ang tamang pagpain ng bulating buhangin guys. Ayan o, yan o, syempre yan. Tatlo taga ko guys. At syempre hulog na natin. Ayan, cut natin konti yan. Antay ng kain, ayun. Ano kayang isda to? Pasupport guys ha, sa aking ayan o, Kabuang Vlog. Ayan guys, oh, labay ang green lang yan guys sa amin. Pwede yan sa prito. Prito na yan guys. Siyempre, hulog ulit natin oh. Ayusin natin yung pain para isang hila lang. Ayan oh, ayan oh. Ayan, siyempre, hulog natin ulit. Ayan. Ayan. Oh, antay-antay kain. Uy, uy. Mukhang maganda spot dito pero di masyado napakita yung ibang video ko kasi nakat. Pasensya na guys. Ano, nagpapaturos yan guys, lumalaban. Ano kayang isda yan? Ano kayang isda yan lumalaban? Ayan, hinila na. Ayan, ano kaya to? Parang masurpresa. Uy, parang tilapia. Yung tawagin sa amin, palata, malaki. Parang tilapia yan guys. Ayan, pain na tayo ulit.
Ayusin ulit natin yung ating pain. Ayan, laglag na naman. Laglag. Up. Antay-antay unti. Uy, sanit agad. Ano naman kaya to? Matingin nga. Uy, dalawang punong. Napakaswerte mo naman, Brad. Yan, bilisan mo, Brad. May katigasan. Uy, nilunok pa yung taga. Mahirapan tayo dito. Mga matatagalan tayo ah. Ayan, laglag agad kahit wala pa masyadong pain. Sagana kasi sa isda dito. Ayun, sanit agad ah. Grabe ka naman, Brad. Ang swerte mo naman. Oh, ayun pa rin. Parang tilapia pa rin. Pero okay na yan. Prito-prito na din yan. Painan ulit. Oh, bantay. Oh, yun. Ano naman kaya to? Oh, patingin nga, Brad. Uy, budlatan. Yan ang masarap guys. Budlatan.
Budlatan. Kung gusto nyo guys manlaot, yan, gayahin nyo kung mayroong bulating ganyan sa inyo. Gayahin nyo yung pag ano ko para marami kayong isda. Oops, ano na naman kaya to? Op. Uy, wow, punong ulit. Mapuputing isda, isdang bato, sariwang sariwa. Ayan. Pa-support guys ha, huwag niyong kakalimutan. Ayun. Ano naman kaya to? Uy, sunod-sunod dito sa nitan pero malakas yung hangin. Punong ulit ah. Grabe naman kaswerteng tao na to. Grabe naman kaswerteng tao na to. Op, laglag ulit. Laglag ulit. Lop, lop, painan pala yun. Sanit agad ah. Napakaswerte talaga. Grabe ka naman Brad, napakaswerte mo. Ayun, baklid. Yan, puro mapuputing isda na dito ah. Ang gandang spot dito kasi ano dito guys. Bihira lang yung bato. Pag bihira yung bato guys, yan, kay lalaot daming isda dyan. Yan ginagawa ko eh. Para makarami kaagad, para makauwi ng maaga. At syempre guys, tinawag ako dito ng aking kaibigan. May nahuli siyang isdang may sungay, tsaka mahaba yung buntot. Anong isda to guys? Paki-comment na lang po kung anong isda to. Hindi ko kilala eh. Ayan oh, ang tigas niya. Matigas siya, yan oh. Yan, ang tigas ng kanyang katawan guys. At syempre guys, salamat. Paki-like, subscribe sa aming channel, and paki-share na lang po. Maraming salamat guys.